Ah, dali, pick up ko na po ngayon yung aking order sa Brands for Less.
So, let's go, guys! Hi, guys. Na kami naglagarag. <laughs> Nagarag kami. Dito kami sa Brands for Less. Mimili kami. Shopping. Alam mo, ang dami namin shopping, oh. Eh, saging! <laughs> Puro foods. Food trip. twenty-nine dirham. Chico. Tamis. Chico daw eh, matamis.
Sasabay na ako ng mga ano, pambata.
Ayun pa isa, oh. Ayun, oh. Eh! Di pala nasusum. Di pala nasusum pag pinapalapit. Eh! Masyado siyang seryoso, guys. Oh. Ano naman, oh. Mm. Sulat pa more. Mm. Okay, guys. Say hi to my vlog. All of you guys. Vlog-vlogan tayo. Vlog. Watch me work. Kunyari, ganyan lang. Matatawa ka eh. Okay. Hiramin ko yung tsinelas niyang ni Lane. Iba-vlog natin. Tingnan mo guys, oh. Mas mahal pa yung, chin- yung pin kesa sa tsinelas. Aba, baligtad. Nahirapan naman ako guys. Wala kasi akong maganda pang phone. Baka naman, Apple. Baka naman, baka pwede niyo naman akong sponsor. Pang, pang vlog. Meron.
Oh.
So guys, nasa labas na kami ngayon guys. Tapos na kami mag-shopping. Tapos na kami pumick up. Pumick up live.
Parang lasing na.
Ngayon po, eh, ano ba? Pupunta na kami ng bye-bye. Uwian na.
Oh, magbabay na. Kiss na kayong dalawa. Kiss. Kiss na kayong dalawa, kiss.
Subaybayan niyo kami guys. Guys, mahaba pa yung lalakarin ko guys.
Bye, besh. At itong matabang to, uwi na. Bye.
So guys, mas bye na ako. Wala na ako sa labas. Patulog na kasi may bukas pa. So guys, thank you. Bye-bye.